Okay, so ito yung lilinisin natin ngayon. Yan, so makikita nyo na barado yung kanal. At may mga natanggal na din ako yan, no. Uh, di ko lang na start yung video kanina sa natanggal kong lupa. Punong-puno yan ng lupa. Ayan, no, halos di dumadaloy yung tubig. Yan, pati yan, no, tingnan nyo, papakita ko sa inyo na talagang punong-puno yan ng lupa sa loob. Kaya yung tubig ay hindi dumidiretso kundi umaapaw sa dito sa kuan, ayan, no, tingnan nyo. Ayan, so punong-puno yan ng ano, natanggalan ko na rin yan ng konti. Ayan, napala ko na, kita nyo naman yung pala. Ayan, pati yan, natanggalan ko na rin ng konti, di ko lang na video. So papakita ko yan yung lupang tinanggal natin, napakarami na rin. Pati yan, ano. Ayan. So kanina hindi walang tubig yan, halos punong-puno. So ang gagawin natin ngayon ay uh, lilinisin natin yan. So tutusok-tusukin muna natin yan para makuan yung lupa kasi tumigas na eh. Tumigas na yung lupa sa sa lalim. Kaya mahirap ng ano, mahirap ng uh, kunin siya, uh, matanggal yung lupa. So dahan-dahanin muna natin tutusukin yan para matatanggal yung mga tumigas na lupa. Ayan. Ganun pala yun pagka, ano, pagka naipon, kahit na natutubigan siya, uh, tumitigas yung ano, yung lupa at nagbabara diyan sa ilalim kasi nga hindi matanggalan. Diyan, no, dito na dumadalo yung tubig sa may semento. Kaya pag uh, to, ano nga natin ngayon, lilinisin natin para hindi na makakaperwisyo sa ibang mga tao. Ayan. So linisin lang natin. Saka syempre kung may mga alagang ano, hayop o kaya may dadaan, so baka madulas sila. So o kaya ta- o kaya diba, kahit tayo mismo baka madulas tayo, di ano, pos posibleng uh, madisgrasya tayo, mabagok yung ulo natin. Kaya ano yan, tatanggalin natin para uh, hindi maputi. Kasi naglulumot na yan dyan eh. Kung yung pinatanggal ko dyan na lupa, hindi ko lang napakita eh sa kan kanina. Yung tinanggal ko, pinakita ko sa inyo yung lupa kanina, kan na yun. Uh, dito na yun sa, sa semento, umabot na dyan. Ayan, so tutusok-tusukin lang muna natin para mapalabas. Ang hirap dyan, hirap nung ano, hirap nung pagpapalabas ng lupa dyan. Yan. Yung gam-, yung gamit lang natin dyan, kuan, kawayan lang. Kawayan lang yung gamit natin pag pagpalabas. Yan. Matibay naman yung kawayan. Uh, nabibend naman siya, maganda nabibend. Nabibend yung uh, kawayan at uh, Bukod doon, matibay naman. Palahin lang natin. Tanggalin, tatanggal tayo ng konti para hindi tayo mahirapan magtusok. Ayan. Ayan. So, tatanggalin natin pa konti-konti. Hindi naman natin mabibigla kasi nga mahirap eh, tumigas na yung ano, yung lupa. Ayan. So, uh, konting ano lang, uh, siyempre para tulong na rin sa kapitbahay, saka siyempre sa atin na rin para hindi tayo maperwisyo o madisgrasya kung may dadaan yan sa ano, sa madulas na parte dahil nga sa baradong uh, kwan, kanal. Yan, papalahin lang natin. Yan. So kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe, uh, uh, pindutin ang bell button, piliin nyo all para lagi ma-update sa mga susunod nating video habang pinapala natin ito. Uh, huwag mo kalimutang i-like na rin yung video natin para sa mga susunod na mga upcoming uploads na uh, pwedeng uh, makita mo dito sa ating uh, channel. Yan. So anuhin lang natin, tanggalin lang natin yung mga lupa para talagang malinis at hindi tayo mahirapan. Yan. So gagawin na naman natin, tusok-tusukin na naman natin, tusok-tusukin lang natin ulit habang para lumambot ano yung uh, lupa. Yun, so nakita nyo naman, kuman yung tubig, tumalsik. Tumalsik yung uh, tubig. Ibig sabihin, medyo lumuwag na yung mga lupa sa ilalim. Kasi nagtalsikan na yung tubig niya. Kaya papalahin muli natin yung lupa para medyo mabawasan yung mga nakabara na mga lupa dyan sa uh, ilalim. So, ganun lang ulit, tusok-tusukin natin para uh, matanggal ano yung mga bara dyan. Ayan. Konti na lang, konti na lang malilinis na rin natin. Tapos pano, tingnan mo hanggang dulo kung ano yung magiging outcome ano ng ating uh, paglilinis dito sa barado na uh, kanal. Okay, tanggal-tanggal lang tayo. Ayan. Siguro sa inyo rin kasi kung Ayan, no. Ayan na. So, nabawasan na natin yung mga lupa. Ayan, medyo natanggal na natin siya. So, makita nyo, medyo nag-clear na yung tubig. Ayan, no. Ayan. So, papakita ko sa inyo, papasilip ko sa inyo. Tanggalan na yan. Ayan. Ayan, tanggalan na rin natin ng lupa. Ayan, no. Ayun. So, dumadaloy na siya doon sa gilid. Ayan, dumadaloy na siya dyan, no. Ayan. So, pag di kasi dumaloy yan, pwedeng pag-istakan yan ng mga lamok na pwedeng pagmulan ng sakit na dengue. Tapos pwede ring mag, uh, uh, kwan dyan yung ibang mga na kwan sa tubig. So after ilang oras, after five hours, four to five hours, yan na siya. Yan, makita nyo naman na dumadaloy na yung tubig. Yan, dumadaloy na yung tubig. Okay, dire-diretso na siya. So, hindi pa rin siya na, ano, dire-diretso lang yung daloy niyan kasi nga, kanyan, kanal sa umuulan ngayon, rainy season talaga. Rainy season, tag-ulan, kaya talagang kanyan. So, antayin lang natin na um, maging clear na siya kasi nga ibig sabihin talagang kwan na, wala na yung mga kwan. Silip, silipin natin. Ayan, kitang-kita nyo naman na kwan na siya, dadaloy na yung tubig. Okay. Okay, so ayan na, medyo tingnan nyo, basa dyan sa semento kasi kwan, uh, so tingnan natin after ilang oras pa. Ayan. Ayan, so ayan na, clear na clear na yung tubig, ano, pwede nang ma-, pwede kayo maglagay ng, uh, ng isda. <laughs> Okay, yan na. Okay, pasilip natin sa inyo. Malinaw na yung tubig niya at wala na yung mga lupa. Wala na, yan, no. Kitang-kita nyo naman na, yan, no, malinis na at wala na rin yung tubig dyan sa semento. Wala na rin.